Ito na ang mabibilis na balita. Bistado sa buy-bust operation ng dalawang lalaki at isang babae sa Marikina dahil sa pagbebenta ng iligal na droga. Nakumpiska sa kanilang mahigit isandaan at tatlumpung gramo ng hinihinalang shabu na may halagang nine hundred eighteen thousand pesos. Tumanggi magbigay ng pahayag sa kamera ang mga suspect pero umamin sila sa mga pulis tungkol sa krimen. Mahaharap sila sa karampatang reklamo. Patay sa pamamaril ang isang lalaking kuwarenta y otso anyos sa San Juan, Batangas. Base sa investigasyon, dumating sa lugar ang mga salarin sakay ng motorsiklo at pinagbabaril ang biktima sa harap mismo ng kanyang mag-iina. Tumakas daw agad ang mga gunman. Inaalam pa ang motibo sa krimen at patuloy na tinutugis ang mga salarin.
Balak sampahan ng kontra-reklamo ni Vice President Sara Duterte ang mga miyembro ng Quezon City Police District na naunang nagsampa ng reklamo laban sa kanya kaugnay sa naging komosyon sa Veterans Memorial Medical Center nitong Sabado. Noong ililipat na po ng ospital ang kanyang Chief of Staff. Balitang hatid ni Marisol Abdurahman.
Tensyonado ang mga tagpo nang ilipat ng ospital ang Chief of Staff ni Vice President Sara Duterte, Sabado na madaling araw. Ipinakita sa press con ng Philippine National Police ang video na yan. Partikular ang pagtulak umano ng hepe ng security ng bise na si Colonel Raymond Lachica sa hepe ng Quezon City Police Health and Dental Clinic na si Lieutenant Colonel Van Jason Villamor. Dahil sa insidente, kaya nagsampa ng reklamong direct assault, disobedience to authority at grave coercion si Villamor, kasama si Q C P D Director Police Colonel Melecio Buslig laban kina V P Sara at Colonel Lachica.
So, ito is uh, nangangahulugan na nobody is uh, above the law. So kung meron paglabag, ay ating sasampahan ng kaso.
Hindi po namin inaasahan na magiging ganon ang kahihinatnan nung time ng uh, we were at the Veterans Memorial Medical Center in the performance of our duties, and then naging ganon pa.
Bukod sa bise at kay Lachica, kasama rin sa reklamo ang ilang John Does at Jane Does. Kasunod ng reklamo ng pulisya, tinanggal muna bilang security ng bise ang mga sundalong kasama niya noon, kabilang si Colonel Lachica.
Because uh, yun nga, may subpoena sila, it means to say that hindi nila kayang gampanan yung uh, tungkulin nila to protect and secure the Vice President. That is why we are uh, temporarily uh, pulling them out, replacing them. Meron pa, pa rin siyang security uh, composed of uh, Philippine National Police uh, members and uh, A F P.
Ang mga inalis na sundalong security, pinalitan ng dalawampu't limang pulis at itinalaga na sa Vice Presidential Security and Protection Group o V P S P G. Sabi ni V P Sara, maghahain din siya ng kontrareklamo laban sa pulisya.
Initially, we are filing charges against them as well.
For disobedience, for kidnapping, for robbery.
Hinihingan pa namin ng pahayag si Lachica. Si Presidential Advisor for Poverty Alleviation Larry Gadon naghain naman sa Korte Suprema ng disbarment complaint laban kay V P Sara. Ayon sa bise, naniniwala siyang hindi tatayo ang mga inihahandang reklamo laban sa kanya, kabilang ang umano'y grave threat at paglabag sa Anti-Terrorism Act dahil sa mga pahayag niya laban sa Pangulo, First Lady at House Speaker.
On face value, it will not hold water. Um, and then, ang pangalawa is yung grave assault. I believe pinipilit na lang talaga nila na gawa ng kaso yung mga remarks ko. And pangatlo, natatawa ako sa violations on the anti-terrorism law kasi sinusubukan nila to reach sa aking ano, uh, properties and assets.
Sinisimulan na ng D O J at N B I ang investigasyon kaugnay nito. Nangako rin silang susundin nila ang due process.
Makaasa po si V P Sara at ang taong bayan na magiging parehas po ang N B I. Wala po kaming kikilingan. Kung ano po yung facts na makuha namin, yun ang ilalathala namin, yun ang ipi-, i-re-report namin sa D O J. Iimbestigahan din namin, tatanungin din namin si V P Sara, ah, sino ba yung nagte-threat sa kanya.
Muli ring iginiit ng bise na totoo ang banta sa kanyang buhay. Nakakahiya raw ang sinabi ng P N P na wala silang impormasyon sa umano'y banta sa bise.
Nakakahiya sa buong mundo na ang Philippine National Police natin, who by the way has intelligence funds, hindi alam ang mga pangyayari sa ating bansa. Nakakahiya na meron tayong police na hindi nila alam ang threats sa Vice President. Nakakahiya yan, ma'am. Huwag sila magsasalita ng ganyan kasi nagpapakita yan ng incompetence ng Philippine National Police.
May duda raw siya kung bakit hindi ito pinapansin ng administrasyon para makaupo si Speaker Martin Romualdez.
The Vice President is the first in line. So, ibig sabihin, the state is required, is mandated by the Constitution and by laws to protect the Vice President. Kasi pag nawala ang presidente, siya yung susunod. Kaya pinoprotektahan din siya. Kasi siya yung reserve. Kasi pag hindi mo pinoprotektahan ang reserve mo, wala ka ng reserve. Ang gagawin yan, pipili sila doon sa mga members ng Congress. O, babalik na naman tayo kay Martin doon. So, Baka nga ganun yung gusto nilang gawin, no? Hindi na, hindi na sila masusunod sa Constitution.
Kaugnay naman ang usapin sa pagpapa-impeach umano sa kanya, sabi ng bise.
They can always, ano, gumastos at magwaldas ng pera ng gobyerno para i-impeach ang uh, Vice President. Kung yan ba naman ang gusto nila, magwaldas na naman ng waldas ng pera at uh, pagtakpan ng pagtakpan ang kakulangan at pagsisinungaling ng administrasyon. Para lang hindi mapansin ng mga tao na maraming mga pangako ang napako.
At sa tanong kung may pag-asa pa sila magkaayos ni Pangulong Marcos, ito ang tugon ng bise.
I really believe that we have reached the point of no return. And it is clear, it is clear, ma'am, na ano, na parang they are really going after uh, me.
Hinihingan pa namin ng pahayag ang mga nabanggit ni Vice President Duterte. Marisol Abdurahman, nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Sabi ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A sa pagdinig ng House Quad Committee kahapon na malapit na, malapit na magkaibigan si Senador Bong Go at ang drug personality na si Alan Lim. Kasama si Go at Lim sa Matrix ng P D E A na nagpapakita raw sa malalim na ugnayan ng iligal na droga at POGO. Ayon sa P D E A, si Alan Lim ay sangkot sa iba't ibang krimen gaya ng kidnapping at wanted din sa China dahil sa iligal na droga. Hindi pa raw matukoy ng P D E A kung maiuugnay nga si Go sa iligal na droga dahil nag-iimbestiga pa sila. Puna ng ilang kongresista, huwag isali ang mga tao sa Matrix kung hindi pa kumpirmadong konektado sila sa droga. Itinanggi naman ni Go na kaibigan niya si Lim, sabay giit na hindi siya sangkot sa illegal drugs.
According to our informant, they are just close friends. That's why we just put it there. They are just close friends. It is not specific that they are involved in drugs. And we are still digging that what we can have against these people.
It would be wrong for you to include a person who is not involved in those uh, alleged crimes. Asec Gumban, huwag tayong magkakamali because you do not want to to accuse a wrong person.
Napaka-irresponsable naman po ng P D E A sa kanilang ihahayag sa mga hearings. Nagiging malicious po ito. Uh, hindi po kami uh, close friends ni Alan Lim at uh, mas lalong hindi po ako involved sa illegal uh, drugs.
Mahigit kalahating milyong piso ang natangay sa isang grocery store sa Maynila ng dati nitong empleyado. Nabawi pa sa kanya ang pera pero bawas na dahil naipantaya na raw sa online casino. Balitang hatid ni Jomer Apresto.
Aakalain mong empleyado ang lalaking ito na lumabas mula sa isang nakasaradong grocery store sa Tondo, Maynila. Pero ang lalaki pala magnanakaw ayon sa pulisya. Ang hawak niyang paper bag may laman umanong mahigit sa kalahating milyong piso na tinangay niya sa vault ng grocery store. Base sa investigasyon, nagsuot ng uniforme ang sospek at sumalisi sa loob ng tindahan.
Pumunta siya sa likod, nagtago siya sa sa basurahan na sako. Nung wala nang tao, nagsara na, ah, doon na siya nag-umpisa ng alkal. Hanggang sa nakakuha siya ng ah, tools.
Natsyempo rin daw na nakita nito ang susi ng vault kaya dali-dali niya itong binuksan at tinangay ang laman nito. Kinabukasan na nalaman ng mga empleyado doon ang nangyari. Sa backtracking at investigasyon ng mga pulis, napag-alaman na ang sospek sa krimen dati raw empleyado ng mismong grocery store.
Accordingly, tinanggal siya dahil ah, nagkaroon din ng problema sa yung ah, mga pera na hinahawakan niya ay ah, nagkakaroon ng kakulangan.
Sa ikinasang follow-up operation, natuntun siya ng otoridad sa kanyang bahay sa Luwalhati Street sa Tondo. Nabawi sa kanya ang pera, ngunit bawas na. Naitaya na raw ito ng sospek sa online casino ayon sa mga pulis.
Merong mga amount doon sa pera na naitaya niya na. Merong, ah, nung tinignan namin transa- transaction niya, ah, meron siyang tayang ah, twenty-five thousand, nineteen thousand, ah, pinakamababang nakita ko ron, six thousand.
Nakuha rin sa sospek ang black box ng C C T V sa loob ng tindahan at ang ilang tools na ninakaw din niya sa loob ng grocery store. Sa ngayon ay nasa kustodiya ng M P D ang sospek na nahaharap sa reklamong robbery. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Jomer Apresto nagbabalita para sa G M A Integrated News.
Nauwi sa pamamaril ang pagtatalo ng dalawang sundalo sa Sipalay, Negros Occidental. Ayon sa pulisya, nagkaroon ng inuman sa loob ng kampo bilang selebrasyon sa kaarawan ng kanilang kasamahan. Patay ang isang sundalo habang sumuko naman sa pulisya ang sospek. Sabi ng militar, posibleng ma-discharge o ma-demote ang sospek depende sa resulta ng investigasyon. Wala siyang pahayag. Sa Cagayan de Oro City, biglang pumutok ang service firearm ng isang security guard. Base sa investigasyon ng pulisya, iti-turn over niya dapat ang baril sa kasunod niyang magjuduty nang biglang magkaaberya at aksidenteng pumutok. Buti na lang at walang natamaan ng bala. Kinumpiska na ang baril. Ayon sa pulisya, inilagay muna sa kustodiya nila ang security guard para sa investigasyon. Isolated incident lang daw ang nangyari at walang banta sa event na malapit sa pinangyarihan ng insidente. Wala pong pahayag ang gwardya.
Dito naman sa Davao City, arestado ang isa umanong scammer. Nahuli ang kuwarenta y nuwebe anyos na babaeng sospek sa entrapment operation sa Lanang District. Ang modus ni alias Janice, nangangako umanong ipapanalo ang kaso sa korte kapalit ng malaking halaga ng pera. Gumagamit umano siya ng iba't ibang contact numbers at pangalan sa social media para manloko. Ayon sa N B I, aabot sa six hundred thousand pesos ang nakuha niya mula sa isa sa mga biktima. Itinanggi naman ng sospek ang mga paratang. Naharap siya sa mga kasong estafa at use of illegal alias.